Hello guys! Dito nga pala sa video na ito ay kukuha kami ng tapalang at bago nga kami makakuha ng tapalang ay kakailanganin natin dito ng itak. Yung itak gagamitin natin pangguhit doon sa mga putikan at eto nga pala yung mga kasama natin. Bago nga kami makarating doon sa aming pupuntahan ay kailangan muna naming sumakay dito sa bangka. Ito nga sa lugar namin, ang tawag namin sa ganitong uri ng bangka ay dilos. Ito nga yung bangka na walang pakaway kaya kinakailangan mo ditong manimbang ng maayos dahil kung hindi, aba, ay baka naman ikaw ay gumawing gewang. Sa inyo nga palang lugar mga mare, anong tawag niyo sa ganitong klase ng bangka? Dito kasi sa amin ay dalawa lang ang tawag namin dito. Pwedeng baruto o kaya naman ay dilos. Pero mas kilala dito yung salitang dilos. Dahil awan, yun lang yung kinagisnan namin. Yung pupuntahan nga pala namin ay medyo may kalayo-layuan at kinakailangan talaga naming sumakay sa bangka para makarating kami doon. Dahil kung lalakarin namin ay medyo matagal din dahil malayo nga yung pupuntahan. Nung mga kabataan ko pa nga ba ay lagi din nga ako sumasama kana tatay at saka kana papa pangunguha ng tapalang. Minsan pa nga ay sihi. Pero syempre may mga times din na talaga namang hindi lang sihi at tapalang yung nakukuha namin dahil meron din kaming nakikita ng mga lungga ng alimango kaya naman kinukuha na rin namin at sayang din naman. Sa pagkuha nga namin ng tapalang, ang kasama ko diyan ay yung bunso kong kapatid at yung aking partner sa buhay. Tamang-tama nga din naman at ngayong araw ay sakto at low tide kaya makakakuha kami ng tapalang kahit medyo may kalayuan nga itong aming pupuntahan ay hala sige go! Disagwan nga itong daladala naming bangka kaya naman ga medyo mabilis yung takbo namin ay ginamitan na nga lang namin ito ng makina para naman mabilis kaming makarating do sa aming pupuntahan. Nakalampas na nga kami sa tulay and as you can see may mga makikita nga pala kayo diyan ng mga sira na riprap. Dahil nga iyan sa itong lugar namin ay madalas binabaha lalo na kapag time na amihanin. Yung amihanin mga mare ay yung time na talaga naman durok ang ulan at walang tigil at minsan may kasama pang bagyo kaya talaga hindi maiiwasan na bumaha. Noong bata pa nga ako mga mare ay kapag bumabaha hindi naman grabe kataasan yung baha. Pero ngayon abay nakakatakot dahil nga kasama na rin minsan yung mga puno galing siguro ito sa bundok. Nadala siguro ito ng floodslides kaya talaga dapat ingatan natin yung ating kalikasan. Dahil sa huli tayo din talaga yung naaapektuhan. Lalo na nga yung mga kagaya namin na maliliit lang na mamamayan na talagang hindi mapag-iwasan na kapag ka humuhupa na yung baha ay bumabalik pa rin talaga kami dito sa aming lugar dahil nga naririto yung aming mga hanap buhay. Ang hanap buhay nga dito mga mare ay pag-iisda at pagsasaka at proud nga ako sabihin na lumaki ako at napag-aral ako ng mga magulang ko dahil sa pag-iisda. At mabalik nga tayo dito sa ating pangunguha ng tapalang at talaga namang medyo mahaba-haba na rin yung aking naikwento at marami na rin kayong nalaman. Abay, dito nga pala sa lugar na ito, sa Malalanggas, ay may nakapag-ulit kay tatay na may nagtaan daw dito ng lambat. Aba, di babalikan niya at kaniyang kukunin yung kanyang lambat ay hindi na makita at nadudoon na pala sa taas ng puno at iniakyat na ng nahuling sawa.
Kaya naman pag pupunta tayo sa ganitong lugar, abay dapat ay doble ingat din dahil bukod nga sa magubat ay talaga namang nakakatakot at nakakagila-gila din. Aba, ay sabi ko nga kay tatay ay hindi talaga nakakapagtaka na mayroong sawa dito dahil bukod nga sa magubat ay talaga namang marami ding sanga na naglawit dito sa ilalim. Ga medyo malapit-lapit na nga kami diyan sa aming pupuntahan at pangunguhaan ng tapalang, kaya naman paglabas namin dito sa magubat-gubat na ito ay makikita ninyo yung mga punong iyan, yung mga kulay green. Yan nga pala yung tinatawag naming nipa fruit, bunga ng sasa. Sa mga hindi pa nga pala nakakaalam ay ang nipa fruit ay masarap gawing dessert. Kaya ay kainam na yung ilagay sa gulaman o kaya naman ay isahog sa buko salad at talaga namang parang mata de coco din yung lasa. At finally, nakarating na nga rin kami dito after one thousand years. Charot. Pagkadating nga namin ay hindi na ako nag-atubili at nagmatagal pa diyan sa bangka at bumaba na nga rin ako kaagad dahil nga itong kapatid ko at saka yung aking asawa ay paspasan na pangunguha ng tapalang. First catch, abay anong yanong swerte naman nga nitong aking asawa, talagang sa unang pagkakataon ay siya pa talaga yung nakakuha ng tapalang. Ito nga palang tapalang kung tawagin sa ibang lugar ay lukan. Base lang sa aking research at sa English naman ay ang tawag ay clams. Napapa-English tuloy nung wala sa oras. Charis. Pagkuha nga ng tapalang ay hindi din biro dahil kahit ganito lang ang kasimple kung papanoorin, abay sa totoong buhay masakit nga yan sa balakang. Napapaisip nga ako diyan na siguro kung kalaykay yung dala namin ay mas mapapadali at mas marami kaming makukuha. Abay next nga napunta namin ay talaga magdadala na ako ng kalaykay at baka sakaling mas marami akong makuha. Minsan nga mga mare ay hindi lang naman yung tapalang ang nagmamatter dito sa pagkuha natin. Dahil ewan ko, para sa akin mas nare-relax ako kapag sumasama ako sa ganito, pangunguha ng mga pang-ulamin. At saka iba rin talaga yung saya kapag ka nagagawa mo yung mga dati mong ginagawa nung mga bata ka pa. Dito nga sa pinagkukunan ko ay wala talaga akong makuha kahit isang piraso. Napakaswerte talaga ng mga kasama ko dahil sa aming tatlo, ako lang yata talaga yung nag-iisa na walang nakuha kahit isang piraso. Pero in fairness sa akin at nakapagguhit siguro ako diyan ng mga twenty guhit. Bago ko pa nga na-realize na aba ay magutom na pala dahil tanghali na rin at tamang-tama at may dala nga din kami ditong pagkain at nagluto na rin nga kami ng ulam para dito na rin kami magla-lunch. Habang busy nga ako sa pagtingin ng aming mga pagkain, aba ay nabidyohan ko nga itong aking asawa at talaga namang napalubog na sa putikan. Hala, ginusto mo yarn? Alam nyo ba mga mare, nung mga unang panahon at dito nga sa aming lugar ay laging binabaha kaya nagkaroon daw dito ng kumunoy. Marahil nga ito totoo yung mga sabi-sabi noon na dito nga daw sa aming lugar ay may kumunoy. Aba, ay sa dami nga namang beses na kami ay binabaha at di laging natambak dito yung mga banlik. Kaya kung mapapansin ninyo ay napakalalim na nung ibang side ng mga putikan. At nakakatakot din talaga dahil sabi nga nung aking asawa ay minsan ay napapalublob pa nga daw siya doon sa putikan na hanggang liig talaga mismo. Kumakain na nga rin pala ako ng mga time na iyan at halasige pa rin nga itong mga kasama ko sa pangunguha ng tapalang at ako nga ay talagang inabot na ng gutom kaya inuuna ko na muna yung pagkain ko dito sa bangka. Kain po tayo mga mare. Sa pagkuha nga pala ng tapalang, di syempre kailangan mo lang guhit-guhitan yung mga lusak or yung mga putik na part. Tapos kapag ka parang may naramdaman kayo na tumunog Or parang nakatama kayo ng bato, hukayin mo at pwedeng tapalang na yung iyong natamaan. Ga medyo nakakarami na rin nga ng nakukuhang tapalang itong aking mister at ako naman dito sa isang side ay hala sige, busy ako sa pag-inom ng tubig, ginawang picnic yarn. At ang ending talaga mga mare ay hindi na ako nanguha ng tapalang diyan at yung mga nahuhukay ng tapalang nung aking asawa at nung aking kapatid ay ako na nga lang yung naninimot at nilalagay ko dito sa aming bangka. Makalipas nga ang ilang minuto ay narealize ko na marami-rami na rin pala talaga itong nakuha naming tapalang. Wow, namin kasama. At binilang ko na nga rin iyan at umabot nga yan ng eighteen pieces. So kailangan pa naming dagdagan bago nga kami umuwi. At ito nga kapatid ko ay talaga namang hindi nagpahuli at talaga namang busy pa rin sa pangunguha. Makalipas nga ang ilang minuto ay nagyaya na nga rin kami na umuwi na.
Yun na yun, tapalang.
Ha? Hindi, meron doon na sa may bandang baba.
At tapos na po ang aming tapalang serye. Bye!
Pauwi na nga kami sa bahay nito at nang bigla
Nakatagilid ka na eh.
<laughs>
Ako gusto ko na ito ah.
Aray ko. Sakit.
Hulog!
Aray. Baba. Pwede pa ako, baba.
Nakauwi naman kami ng safe, kaya naman abangan nyo po sa next vlog namin kung paano namin lulutuin itong mga tapalang, lukan or clams sa aming next video. Salamat po sa panonood. Bye-bye! Ingat! Hello guys! Eto nga pala yung mga tapalang na nakuha natin this past few days at tapos na nga natin pala itong patabagin at ready na natin itong iluto. Unang process nga ay kailangan meron tayong brush, tapos kailangan lang natin kuskusin itong mga nakuha nating tapalang para malinisan o matanggal yung mga putik. Same process lang din naman, kailangan nating brushin lahat ng ating mga tapalang, tapos linisin natin at isasalang natin iyan sa isang kawali. Sa kawali, kailangan mag-add lang tayo ng tubig tapos asin, and then ilagay na natin yung ating tapalang. Hintayin natin na magulat or bumuka yung shell dahil mahalaga lang diyan ay yung laman. Huwag naman nating i-overcook dahil baka mawala na rin ang lasa. Tatanggalin ko nga pala iyan sa shell at pagkatapos ay maglalagay lang din ako diyan ng kawali. Igigisa natin yung bawang at sibuyas. Pagkatapos mag-a-add tayo ng paminta. Pagkatapos nating mag-add ng paminta at medyo nag-golden brown na yung ating mga rekado ay pwede na nating igisa yung mismong tapalang. Yan. Sa ganyang pamamaraan, maluluto na natin ng maayos at husto yung ating nakuhang tapalang. Hindi kagaya kanina na atin laang itong ginulat para makuha natin sa loob ng shell. Tinakpan ko nga lang pala iyan at pagkatapos nga ng mga ilang minuto ay inilagay ko na rin yung ating gulay. Patola nga pala yung inilagay ko and then nag-add lang ako diyan ng kaunting seasoning, asin, paminta, at saka itong patis. Nag-add na rin ako ng malunggay para naman talagang masustansya itong ating ulam. Pagkatapos nga ng mga ilang minuto pa ay nag-add pa nga ako diyan ng patis dahil nakukulangan ako sa lasa.
At nag-add na rin ako nitong ating sotanghon. Mga ilang minuto na nga lang din at pwede na itong iserve at luto na. Hindi ko pa rin pala na-try at nasabi sa inyo na mayroon pa rin palang ibang luto na pwedeng gawin dito sa tapalang. Masarap din daw itong gawing sisig at next time nga nakukuha ulit tayo ng tapalang, yun namang luto na iyon ang ating itatry. Hanggang dito na nga lang po ang aming video at maraming salamat sa mga nanonood. See you on my next vlog. Bye-bye! Ingat!